Magandang gabi po mga kamanok. Bali ngayon po eh sisilipin po natin yung itlog ng SBR natin kung ilan po yung similya. Bali hindi po kanya lahat ito. Yung 7 pieces po kanya at yung 5 pieces dun sa nanay niya. Bali 12 pieces po ito. May marking naman po yung mga itlog niya para alam po natin kung ilan yung similya. Pag ganyan pong may mga ugat-ugat mga kamanok, ibig sabihin po may similya po yung ating itlog. So isa na po yung ating may similya, itong 3B. Ayan, pag ganyan po mga kamanok, napakaliwanag, walang similya. Ayan, panlaga na po ito mga kamanok. Ayan. Yung may marking po ang sa kanya, ito pong ganitong walang marking, sa nanay niya po to. Yun, yung ugat-ugat niya oh. Ito meron din. Ayan, napakalinaw mga kamanok oh. Yung ano, may similya. Ayan. Mga ugat-ugat. Ayan. Ayan, walang similya. Panlaga. Ayan, napakalinaw. Ayan, mayroong similya to oh. So, yan po yung itlog mga kamanok ng ating SBR. Bali, 7 po yung itlog niya na sarili. Yung may mga marking. Lahat po ay may similya. Dalawa. Ayan, walang similya ito mga kamanok. Bali, itlog ito nung sa nanay niya. Ayan, walang marking. Kaya siguro po walang similya gawa ng ano, minsan hindi na papakastahan. Pero okay na rin. Dun sa lima niyang itlog, may ano, tatlo. So ibabalik na po natin dun sa kanyang nanay. Bali, ang tatay po nito mga kamanok ay yung ano, naked pit natin. Krinos po natin dito sa ating SBR. 7 days, 1 week na po ito naglimlim. Nagsimula po ito maglimlim ay 10. So ngayon ay 17. 17, oh, 7 days po. 7 days po siyang naglilimlim ngayon. Maghihintay pa tayo ng 14 days para makita natin kung ilan talaga yung sisiw niya. Sa ganitong pamamaraan mga kamanok, sa pagsilip nung may mga similya o wala na itlog, di ba 12 yung may yung itlog niya, yung dalawa Walang similya. At least natanggal natin yung walang similya. Mayuyupyupan niya maigi yung itlog na 10 na may similya. Bali, ganun lang po mga kamanok, ano, kailangan nating matanggal yung mga itlog na walang similya para nang sa ganun lumiit yung space ng mga itlog na nililimlimin niya. Gawa ng syempre kung madami, hindi niya maano, kagaya niya, no, labas doon sa kanyang pakpak. Kung kukunti na lang, at least mayuyupyupan niya ng maayos, makukubera niya na maayos, maiinitan ng maayos. So yun din po ang magandang kahalagahan nung pagsilip doon sa mga itlog na walang mga similya, yung pagpipili po. So after 14 days, makikita po natin yung mga sisiw kung ilan po ba talaga yung lalabas doon sa itlog. Yan po, hindi pa sigurado na mapipisa lahat kahit may similya na yan. Gawa ng yung ibang mga sisiw, syempre hindi nakakalabas na maayos sa itlog niya. Bagamat alam na natin na ngayon na yung 10 pieces ay may similya lahat.